Uy, uy! Parang kilala ko to. Bro! Kumusta?
Ano kayo dito?
Ay, hanap nga kami ng panregalo sana kay Carla.
Regalo kay
Nahanap na kayo?
Wala pa eh. Pero ay, nahanap na namin.
Kakarating lang namin.
Ikaw ang re-regalo namin, bro.
O, balitin niyo na ako.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mabag upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buting kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayan mga kalingap, alam naman po natin lahat mga kalingap na sa Biyernes na po, gaganapin po ang birthday debut o birthday party po, celebration ng birthday ni Carla. Na ayun po, nangyari po yung birthday ni Carla talaga kahapon, January 23. Pero dahil po busy po si Carla sa kanyang pag-aaral, may mga exams, ay in-adjust po ng K-Boys nila Kalingap Rab yung party na minove po nila ng Biyernes. Kaya kami po nila Kuya Nel at ng ilang mga kasama natin sa K-Boys ay naghahanda po, naghahanap po kami ng mga susuotin, ng mga ipanreregalo para po paghahanda sa pag-attend po namin sa debut ni Carla. At sa nakakatawang bagay nga mga kalingap dito po sa SM ay sa hindi po inaasahang pangyayari ay may nakita po kami mga kalingap na isang espesyal na tao po sa buhay ni Carla. So alam ko may mga hula na po kayo mga kalingap kung sino po yun. Pero panoorin niyo po itong mga kalingap, itong encounter namin kanina sa kanya dahil sobrang lahat kami nagkagulatan kanina dahil habang naghahanap kami ng regalo, bigla po siyang sumulpot. Isa po kaya itong magandang sign na talagang siya po ang pinaka the best regalo para kay Carla sa kanyang birthday. So ito po, panoorin po natin mga kalingap. So mga kalingap, ayan, naghahanap po kami ngayon ng regalo ngayon ni Kuya Nel. Uy, uy! Parang kilala ko to. Bro, kumusta?
Basta mga lods.
Grabe, sakto yung pagpunta natin, Kuya Nel.
Ano kayo dito?
Ay, hanap nga kami ng panregalo sana kay Carla sa debut.
Regalo kay Carla.
Ah, nahanap na kayo?
Wala pa eh. Pero ay, nahanap na namin.
Kakarating lang namin.
Ikaw ang re-regalo namin, bro.
O, balitin niyo na ako.
<laughs> Pabalot na po natin.
<laughs> Balitin na pa ako.
Grabe nga. Uy, babysitter ka?
Babysitter ako ngayon.
Sino kasama mo?
Ba't may ganito ka?
Sila Jack.
Sila Jack nandyan?
Kay Rabay to eh.
Kay Rabay?
Ay, kay Rabay. Ano si Rabay?
Oo.
Grabe mga kalingap, dati inaasa.
Dito kay Jack.
Nahanap natin sa SM yung iriregalo natin kay Carla.
O sige, balitin niyo na po.
<laughs> Pwede na magpabalot mga kalingap.
Pwede na pabalot.
Grabe bro.
Sige, sige kuya.
Sige bro.
Mano lang po ako at kailangan ko bumalik sa taas eh. Hmm?
Malalaman natin naghahanap din si Jomar ng regalo.
Yan.
Tingin ko naghahanap din ng regalo eh.
Siyempre, tatingin-tingin na din.
Meron na. May regalo na.
Ha?
May regalo na.
Meron na.
Ay, meron na.
Siyempre, tagal na yan.
Ay, grabe.
Nakaprepare.
Hindi. Papabalot na ni Jom yung sarili niya mamaya.
Oo.
Ang laki ng kahon, ano? Ganyan.
<laughs> Uy, pwede yun ano.
Tapos biglang,
<laughs>
Grabe, small world, small world.
What a small world.
Grabe mga kalingap.
O, taga-diet lang naman tayo. <laughs>
<laughs> Parang ang laki ng diet.
Parang laki ng diet.
Ganda
Kanina kasi Dan.
Ha?
na outfit mo ah. May pag
O, outfit check. Ano yan?
Outfit.
Props yan, bro.
outfit check.
OOTD.
Outfit check, guys.
O, okay, okay.
<laughs> Grabe.
<laughs>
Kaya pala yung naramdaman namin ni Kuya Nel kanina, sabi namin, punta tayong SM.
Oo.
Ah.
Kasi andun ang naramdaman na andito ang regalo kay Carla.
Oo.
Ah.
Ayun, ayun mga kalingap.
Nahanap sana.
Tagpuan.
Picture tayo, picture tayo.
Nahanap talaga namin.
Kusang dumating.
Kusang dumating, nagpakita.
Kusang dumating. Nagpakita.
Saka tayo yung top 3 sa pinaka K-Boys.
Yo, kanina nagpa-poll kami kanina.
Ah, tapos.
Pagbigay kayo ng top 3 sa mga K-boys sa gwapo.
Top 3.
Tayong tatlo.
Ah, tatlo, ay, ay.
Una-una, dahil mga fans ng JomCarl.
Oh.
Tapos kami ni Kuya Nel naka-live.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pag
Then,
Kaya yun.
iba naman na yung naka-live, sila naman ang gwapo.
Oo, oo, oo.
<laughs> Ganon, ganon.
nakita niyo na po yung top 3 na pinakagwapo sa
Ayan, top 3.
Top 3.
Kalingap.
Pinakagwapo sa K-Boys. Yung mga kalingap. May practice na ba ng sayaw? Wala pa. Wala pang balita.
Wala po eh.
Wala po, baka bukas na lang.
Baka bukas yan.
Ang tagal po ni Rab. Ni Rab.
<laughs> Baka bukas.
Gusto niyo yung madalian.
Sa madalian.
Bukas yan. Irarush yan bukas.
Biyernes ang performance, mga Thursday ng gabi. Yan pala pag ano.
<laughs> Ayun.
Ganyan po si Rab.
Bukas na po ng gabi siguro.
Abangan po ninyo mga kalingap. Abangan po ninyo.
Mga bandang alas 10 ng gabi.
Alas 10 ng gabi.
Ay, yung madali, yung ano, yung ating
Magpapatawag po yan.
Oo.
gabi. Abangan po ninyo mga kalingap ang performance ng K-Boys mga kalingap.
Gawin na gawin na.
Oo.
So ayun po mga kalingap.
Sige po.
Paano sila? Sa taas lang din?
Sa taas, opo.
Department store?
Department.
Yung mga kalingap.
Naghanap din sila ng masusuot eh.
Ay, puntahan natin. Tingnan natin, tingnan natin.
Ah, pwede naman. Pwede naman.
Sige, sige, bisitahin.
Ay, naghanap din, mahanap din kami ng ano eh. May damit ka na?
Meron na po.
Ay, may damit na daw. Tara, puntahan po natin. Buti nagbaba ka.
Nagkukun lang ako sa ano eh, sakyan.
Ah, sasakyan.
Ay, ikaw yung driver din nila.
Ako na driver.
May kukunin ka pala.
Grabe, driver po.
Oo.
Ibot,
Driver sa babysitter.
Babysitter, driver, lahat na.
all around, maabala po natin si Kalingap Jomar.
Ay, grabe, sa aba.
Oo.
Hindi aba.
Hiwalay muna kami.
Sige kuya.
Para makahanap muna kami ng panregalo.
Okay.
Ayan, maraming maraming po salamat, Kalingap Jomar. Ayan po, nahuli po natin na naghahanap ng susuotin.
Bye-bye po.
May susuotin ka na naman, ano?
Oo.
Ay, meron na pala.
Meron na, meron na po.
Ayan. Grabe, andito talaga ang regalo kay Carla.
Grabe, di namin ito inasahan.
Nakita natin.
Oo.
Lakad-lakad muna kami.
Ta, ta, ta.
Ah, sige kuya, ingat po.
God bless, God bless.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Ayan po, grabe mga kalingap. Nakita na.
Kanina si Dan ang nakakasalubong
Kanina si Dan. Ngayon po si, mismo yung panregalo natin ang nakita natin. Totoo talaga.
Yun, the best na regalo na yun eh.
Wala na, bro. Nahanap na natin yung regalo.
Wala na, uwi na tayo.
So, makakatipid kami ni Kuya Nel. Kasi, oo, siya yung ibabalot natin.
Pumayag naman siya na ano, ikahon na lang siya. Kaso walang partner siya. <laughs>
<laughs> Grabe, bro. Nagulat ako. Nagulat ka na si Jomar.
Oo, gulat din ako.
Hindi natin na-expect. Nagulat ako. Grabe.
Kanina, bigla na lang may lumalapit sa atin, di inaasahan.
So, ayan po mga kalingap. Nagulat nga ako, bilang sumulpot.
Kaya nga,
So, ayun mga kalingap, grabe.
tasa.
Mamaya, siguro, tingnan po natin kung makikita po natin si Jack tsaka si Arjun daw. Na. Tapos si Baby Rabay, andito din daw mga kalingap.
Baby Rabay po. Excited ako kay Baby Rabay.
So, puntahan po natin. Mga kalingap, so nakabili na po kami ni Kuya Nel ng panregalo po kay Carla.
Hello mga kalingap. So ayun nga po, kakatapos lang po namin ni Kuya Nel na maghanap at bumili po ng regalo para po sa darating na birthday party o sa debut po ni Carla sa darating pong Biyernes. So ayan na po mga kalingap. At nakabili na po kami ni Kuya Nel at handang-handa na po mga kalingap para po ibigay namin kay Carla sa kanyang debut party.
Ready na po.
So nakaready na po mga kalingap at ayun, nagpapahinga lang po kami ngayon ni Kuya Nel. At kanina po mga kalingap, grabe talagang hindi namin inaasahan kaninang makita po sila Jack, si Arjun, Bebe Rabay, si Ate Nelia, kasama po nila mga kalingap si Jomar, ano?
Oo. Baby Rabbi.
At ayun po, nakakatuwa talaga dahil ano, hindi po namin inasahan ni Kuya Nel na pagpunta po namin dito, may makikita po kami mga kasama namin sa K-Boys.
Yes.
Ayan po, kaya tutukan po ninyo yung mga vlog ni Kalingap Rab dahil sigurado po magiging sobrang saya, exciting, nakakakilig at good vibes yung birthday po niya sa darating na Biyernes. Ano, so sa mga hindi po nakasuporta, ayaw nakasubscribe sa amin ni Kuya Nel, huwag niyo pong kalimutan i-click yung subscribe button. Bisitahin niyo rin po yung YouTube channel ni Kuya Nel. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aking mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.